Yes, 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 mga katotot. Ito na naman po ang inyong Tsep Bat, ano. So, yun nga, may mga nag-chat kasi sa akin, nagtatanong, Repa, may nakukulong ba sa utang? <laughs> Ayun, nangutang yata sa online app, mga katotot, no? So, ito mga katotot, ah, bago ko sagutin yung mga katanungan na yan, ah, gusto ko pasa- sabihin sa inyo na hindi po ako abogado, ha? Oh. Ah, kumbaga yung sasabihin ko sa inyo, base lang po sa mga nalalaman ko, sa mga tinanong ko sa mga taong kakilala ko na mas nakakaalam doon sa batas, no? Mga katotot, ha? Sige, umpisa natin. Online app, nangutang ka sa online app, diba? Makukulong ka ba o hindi? Pero bago yan, bago sagutin yan, ito unahin muna natin yung ano, yung, uh, kasagutan doon sa tanong kung may nakukulong ba sa utang. Napakasimple lang po ng sagot, mga katotot, ha? Wala pong nakukulong sa utang. Hindi po ba? Wala pong nakukulong sa utang. Pwede ka pong makulong kung, uh, nangutang ka at nag-issue ka ng cheque, which is yung tinatawag po natin na, uh, bouncing check. Uh, nag-issue ka mismo. Eh, talbog yung cheque. Di ba? Wala siyang masisingil sa'yo. So, yan, pwede kang kasuhan doon. Sa, hindi dahil sa utang, ha? Dahil sa pag-issue mo ng talbog na cheque. Yun ang kaso mo, bouncing check. Oo, batas pambansa. Diba? Uh, bilang twenty-two. Diba? Yun yun. Uh, ano pa? Pangalawa, estafa. Yan. Nangutang ka ng pera, mahigit isang daang libo, kahit wala pang isang daang libo. O, ginamitan mo ng ano, panloloko. Di ba? Ay, sabi mo, di, gagamitin natin yan pang ano, gagamitin ko lang to pang sa negosyo natin. Di ba? Eh, hindi mo naman ginawa yun, eh pa. Diba nga, kumuha ka ng pera, nangutang ka, niloko mo lang siya. O, pwede kang kasuhan ng estafa, mga katotot. Hindi po ba? Yun po yun, mga katotot. O, ito na ngayon, yung sa tanong mo na ano, nangutang ka sa ano, online app. O, magkano ba pinapautang doon? Siguro, pinakamalaki na siguro sampung libo, no? Diba? sampung libo. Makukulong ka ba? Hindi ka rin po makukulong, mga katotot. Huwag po kayong matakot doon. Eh. Hindi kayo makukulong, although nagpapadala sila palagi ng text messages, so, di ba, nananakot na ngayon, pag hindi ka nagbayad, kakasuhan ka namin, uh, sa small claims, kakasuhan ka namin, tapos, uh, et cetera, et cetera, et cetera. Maaano yung ano mo, yung credit limit mo, credit card, so lahat ng bangko, ba, sa ano rin, bawal ka na mangutang, ganyan. Wala akong katotohanan yung mga katotot. Huwag po napapaniwala doon, diba?
Sila nga dapat ang matakot kasi pag uh, ginawa nila na ano, ginawa nilang inano nila kayo sa SOCMED, social media, in-upload mga picture niyo, ganito, ganito, na okay, beware of this one, kasi nangungutang to, hindi mo na magbayad. Pwede nyo pa sila nga, pa nga silang kasuhan doon ng ano eh, ng, uh, ang tawag nito, uh, cyber libel, di ba? Diba? Pwede mo silang kasuhan noon. So, huwag kayo masyadong kabahan doon kung may utang man kayo doon sa online app o ganito, ganito. Wala akong nakukulong sa ganyan, sa mga utang-utang. Pero siyempre, bilang isang uh, normal na tao at responsableng tao, dapat maging responsable po tayo sa bawat aksyon natin. Kung nangutang ka, dapat responsable ka rin para bayaran yun. Kasi kahit naman ako, may mga utang din ako. Pero siyempre, pag nagkapera ko, binabayaran ko. Ganun po yung mga katotot. Huwag niyo huwag kayong maasa pag hindi wala nakukulong sa utang, hindi niyo babayaran yung pag pinagkakautangan niyo. Wala, huwag ganun pangit yung pag-uugali yun. Hindi ko natin ugali yung mga Pilipino yan, ha? O, ngayon, kung ikaw naman yung naniningil, baliktarin natin. Hindi ikaw ang may utang, ikaw yung naniningil ng utang. Oh, Tsep, ba't sabi mo wala nakukulong sa utang? Eh, paano pala yung ano ko? Paano pala yung pinautang ko? Di ko na masisingil. Oh. Eto ngayon, Repa. Sasagutin ko yan sa susunod na video, ha? Doon lang muna tayo sa utang. Eh, yun ang tanong sa akin, eh. <laughs> Sunod, eh, chat mo rin ako. Chat, chat mo rin ako. Tanungin mo ako regarding doon, ha? Kung paano ka makakapaningil, ha? Okay? Ha? See you later, alligator.